Ayan mga kapitik, nandito ako sa S M Calamba, sa van terminal. At ito po yung dala ni Mader. Ito nanay, aha, itong dalawa. Sa kayang katabi mo. Ayan. Ingat ka. Maraming dala. <laughs> Ka magkapalit-palit. Ha? Ay, itong box. Mamaya na. Mamaya mo na ipaayos ito ah. Yan naman hindi maiiwan siguro. Yan po yung kay Leia. Si nanay na may sabayan na ang ano. Susunduin ka ni Eric, nanay. Sa bayan. Paano na ako? Sasama ko si Janet magpa-check up. So, ayan guys. Nandun na po si Mader sa van. Kaunti na lang naman at puno na. Ay hindi ko na po mahihintay. Dati no, iniintay kong mapuno bago ako umalis. Ay ngayon po isasama ko si Janet at meron siyang check up naman. Babasahin naman yung kanyang ultrasound nung isang araw. So naliligo na sila ni Andres. Ako po hindi pa naliligo. Hinatid ko lang si Mader. So yun, pauwi na ako, pa, pauwi na ako kaagad.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Lord Jesus, we thank you for today. Thank you po at nakasakay na si Nanay at we pray for her safe travel back to General Nakar. And we pray din po sa ang iyong protection sa aming buong pamilya sa pagpunta namin sa Tagaytay Med, sa pagpapacheck up po kay baby. And we pray for a normal and safe delivery, O God.
Yes.
Patuloy mo nga po kaming ingatan sa bawat oras at araw na aming gagawin. Maging si Baby Andres, si Daddy, ang aming Baby Thomas, ay sa inyo po namin, Panginoon, binibigay uh, at pinagkakatiwala ang lahat. To you, O God, we put our trust in Jesus' name. Amen and amen.
Amen. So let's go na, Andres.
Let's go!
Balik ka din ng umaga ay hinatid ko si Mader. At nag-chat siya, mami, nakaalis na raw yung van.
Wow, thank you. At hindi nag-antay ng matagal si Nanay.
Iyegis. So siguro by lunch, nandun na yun sa ano, Infanta, yung van, susunduin ni Eric.
Uh,
At ngayon naman si Janet, babasahin ni Doc
ang aking result.
yung resulta ng iyong nakaraang ano, ultrasound.
Thank you, Daddy, sa pagkuha kahapon sa radiology department.
Yes, kinuha ko na.
And uh, thank you, Lord, dahil eight over eight ang aking result.
Okay. Score.
Uh,
So, iba pa rin yung basa ni Doc later, no?
uh,
Pero thank you Lord at sinilip po namin ay ang score ay eight over eight.
eight over eight.
Yan. Ayan na po si Mami.
Bye-bye!
Magpa-park lang kami ni Andres, tapos ako susunod.
Yan, nagpark lang po kami ni Andres. At akala ko'y matutulog na siya, eh hindi pa pala. At gustong pumunta sa mami. Let's go. Let's go to mommy.
Much, much, much later.
Kami po ay bumaba na ni Andres. At wala pa si Doc. Ay si mami na lang daw ang maghihintay. At si Andres ay naantok na. Tutulog ka muna sa sasakyan, Andres, ha? Yan, nandiyan pa po si Mami Janet naghihintay kay Doc. Wala pa. Patutulugin ko muna si Andres. Napakakulit. Na, oo, oh, inaantok na ito. What is that? Oh, it's elephant! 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 Alam ni Andres ang elephant. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Yan po ang favorite ni Andres. Isa sa favorite kay Teacher Rachel. If you could see an elephant and hot a summer day, what will you do and what will you say? Good morning, elephant. How do you do? La la. Okay, oh, wala nang elephant. Tutulog ka muna, ha? Punta muna kami sa parking. Tutulog muna si Andres, my boy. Si Andres po ay hindi lang natulog. Pagdating dito ay naglilikot lang. <laughs> Pero nagchat ang mami, tapos na raw. May bibilhin lang, tapos let's go na. Wait natin ang mami. Mamaya ka na matulog, ha? Biyahe pa uwi. Uy, nandito na ang mami. <laughs> Ba't naglakad ka? Hindi mo kami tinawagan.
Tapos na ang mami. Nag-chat naman ako sa inyo.
Oh, layo ng nilakad mo, mami.
Oo, layo nga.
Gawa nang dito ako nagpark at malapit sa signal.
Malapit.
Oo. Ala.
Si Doc.
So, ayan guys, kami po'y pauwi na at natagalan si Doc, Mami, dahil may sines daw, no?
Oo. Kaya sabi niya pagdating niya, naku Neng, huwag mong papalaki masyado yung baby mo at nang hindi ako mahirapan.
Oh. Eh.
Kasi uh, scheduled normal delivery. Kaya lang ay Uh, hindi mailabas yung nanay daw.
Yes. Depende pa rin, oo.
So, kasi malaki na pala si baby. Kaya ang ginawa ni Doc ay C S na. Kaya na-late siya ng one hour.
Oo.
Pero sabi niya, one hour lang naman ako late. <laughs> Sabi ko, okay lang po, Doc.
Oo, at saka 'di ba, mas importante yung ano, C S.
Saka, uh, pasyente. And ayun na nga, mga kabeshi, in two weeks time, ayan, pwede na tayo, pwede na ako manganak. Ako currently ngayon ay thirty-five weeks and one day. Pero sabi niya, kailangan ay husto sa buwan si baby.
Oo.
Wag muna ngayon, wag ka muna maglakad-lakad, wag ka munang magpagod, ganyan.
Oo.
In two weeks time, uh, iwasan mo muna yung mga ano, maglakad-lakad. Kasi kailangan uh, hustong buwan mailabas si baby at kung ano ikaw ay diabetic.
Yep.
So mahirap na kasi mahihirapan yung lungs ni baby daw makakope up. So pag ganun daw, hindi husto sa buwan, i, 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 i-admit pa, which is ayaw niya daw yung mga ganun.
Oo naman. Ma Kaya ang target niya is August twenty-one dapat, no?
Kaya, oo, at ang pagkikita namin next time ay August twenty-two.
Oo.
So, by that time, sabi niya, Daddy, ay mag-decide na tayo kung saan ako manganganak. Bali, kinumpitan niya ako sa mga affiliated niyang hospitals. Meron sa Korean, yun yung pinakamura. Normal delivery ay sinabi niya yung amount, saka C S. Tapos ay,
Parang ang gusto kong mag-try tayo sa iba eh dito yung mahal, no?
oo, sa pag-usapan natin at binanggit na niya, binanggit na niya sa akin yung mga ospital.
Well, pag-usapan natin, mami. Yep.
Tapos ay may pinakamahal. Ito ang pinakamahal, Tagaytay Med, sa lahat ng ospital.
Yep. So, pag-pray din natin, no?
Pag-pray din natin. So next time na pagkikita natin, dapat ay uh, ready na tayo sabihin kung saan para daw ma-schedule na niya yung kanyang birth planning.
Yes. Okay. Oh.
Tapos, ang sabi pa niya ay, inay-in niya rin ako kanina. Kasi nga, uh, in, exa- internal examination.
Anong I in? Oo.
Uh, tapos ay, hindi pa naman open yung aking cervix.
Okay.
Sarado pa daw.
So, basta wag na lang daw tayong gala-gala, no?
Oo, pahipahinga muna, ganyan.
Okay.
Uh, in two weeks time lang naman para husto nga sa buwan. Para thirty-seven weeks ay
<laughs> So, ayun. Thank you, Lord.
kanina pa yan.
At ano namang sabi niya doon sa resulta?
<laughs> Ayun, in- pina- in-explain niya lang sa akin na kaya daw gustong makita ni
Okay naman, no? <laughs>
kaya daw gustong makita ni Doktora Rubio yung mukha ni Baby para daw ma-make sure na walang mga bingot.
Oo.
Kaya pala ginaganon yung ano ko, tiyan ko noon.
Oo.
Eh, hindi rin nagpakita ng mukha ni Baby.
Alo.
Pero okay lang kasi nag-congenital anomaly scan nga ako noong nakaraan. C A S scan ang tawag.
Okay.
Ay, okay naman, Daddy. Thank you, Lord. At si baby ay thirty-one centimeters.
Yeah, thank you Lord. Husto na sa ano.
So, may isa akong vitamins na ipapatigil na niya. Yun yung Obimin. Tapos, continuous ko yung Calciumate saka yung isa pa Hemarate. Kasi tatlo yung bini.
Ay, meron ka na. Meron ka na. Nakabili ka na. O, bibili pa tayo.
Hindi pa. Bibili pa mamaya.
Okay.
Malapit sa atin, meron naman doon.
Ah, okay.
Ayun lang, Daddy. Kaya, sinukat niya kanina, tapos kinount niya yung, ah, yung heartbeat ni baby.
Okay.
Normal naman, okay.
Yes.
Tinanong niya rin kung malikot si baby. Napakalikot ka ako.
Lalo sa gabi, no?
Yung sipa ng sipa, lalo sa gabi, talagang, ay, hindi nagpapatulog. <laughs>
Yep. So, yun. Thank you, Lord. At ngayon po ay bago kami umuwi, ay dadaan na ako, mami, sa ano, Tagaytay Palengke para mamili na ako ng ingredients dahil may mga orders na tayo talaga na sukang sasa.
Ay, oo, sige.
Yung iba bayad na nga, no, nakakahiya na.
Ah, yes, oo.
Pero thank you, Lord, sa buhay nila dahil naunawaan naman nila. Sabi niya, okay lang, take your time.
Nawa, oo.
Basta pag meron na, ipadala na natin, no? So yun, gagawin na po namin.
Hmm.
Pasensya na po talaga. <laughs> Yan. Ayan guys, nandito ako sa Tagaytay Palengke. At ako na lang ang bibili ng ingredients para sa aming sukang sasa. Ito na po lahat yung aking nabili.
Yay. Thank you, Daddy. Hindi ka na namin nasamahan ni Andres.
Yes, may Yes, may sili na dyan. Saka yung ating ingredients. At si Andres.
Mm, fresh na fresh.
<laughs> Ay, gutom na. Let's go na. Gutom na si my boy.
Yes, kakain natin ng rice.
Oo, gusto na mag-rice. Abo, slowly, ba't yun? Ganun po. <laughs>
<laughs> Papa cute.
By faith Abraham, when called to go to a place he would later receive as his inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he was going. Hebrews eleven to eight N I V.